Kitang-kita ko po talaga nung eksaktong tumama po siya sa amin. Tapos po yun, bigla lang po kami tumaob. At pagkatapos po, nalaglag na po kami lang sa tubig. Hindi na po alam kung anong sumunod nangyari at kanya-kanya lang po kaming languyan. Pagkatapos po, na, nakasampa naman ako doon sa bangka namin na nakataob. At nung sabi ko po sa kanya, sabi ko, "Boy, nasaan na, nasaan na yung kasama natin iba?" Sabi niya, hindi ko alam dahil madilim po nga eh. Bago mamaya po, nung kwan, kinakatok ko po yung bangka namin kung may tao po ba sa loob. Mga nakailang katok po ako sa bangka, may sumagot po na isa. Yan po nga po yung kasama ko si Mandy. Sabi niya, "Kuya, tulong." Sabi ko. Sabi ko, nasaan na yung iba? Nasaan na yung iba? Sabi niya. Bago sumunod po, lumutang po yung isa na namin kasama na matanda. Yun po yung patay na. Ang nangyari po, wala na po kami nagawa doon sa matanda na kwan. Tinali na lang po namin siya para hindi po lumayo ang kanyang bangkay. At yung dalawa po na kasama namin, yung kapitan at yung pamangkin niya po, hindi na po nakalabas doon sa lalim. Hindi na po namin nagawang sisirin dahil mahina na po kami. Ang ginawa po namin tatlo, umakyat na lang po kami doon sa bangkang tumaob. Umakyat po kami doon sa taas. Dahil mataas pa po yung lutang eh. Para doon na lang po kami magpa-umaga. Para makita po namin kung nasaan pa po sila. Eh, umabot na po ng umaga, hindi po namin sila nakita. Ang ginawa, ang kwan po namin, sabi namin sa kwan, hintay na lang, hintay na lang po namin yung service. Yun nga po, pagdating po nila ng alas nuwebe, saka na po, sinisid ng mga kasama namin yung natira.
Sir, follow up na lang.
Okay.
Sir, yung proseso ng investigasyon, since nasa Singapore at gusto ng Malacanang ay maging mabilisan. Paano po yun? Sino mananagot? Saan pananagutin?
After ng mga conduct ng investigation natin, uh, doon natin malalaman yan sa... Actually, meron naman tayong uh, uh, for sa Port State Control uh, mechanism. Uh, meron tayong ugnayan sa kanila. So yun nga, yung sulat ng ating Port State Control Center at yung sulat ko doon sa uh, flag state kung saan nakaregister yung barko. So after uh, kung magka-receive tayo ng information sa kanila, eh doon natin sila bubuuin natin dito sa conduct natin ng investigation, ng Marine Casualty Investigation ng Maritime Safety Services Command. Then after that, pag makuha na natin yung nabuo na natin, we will submit it to the Department of Foreign Affairs. So, hindi na sa atin yon. So, this is a diplomatic uh, mechanism. We have a mechanism on that. So through the D F A na.
Kuya, follow up. Ano, sorry, nakalimutan ko yung pangalan niyo.
Yes, please. Ah, sige.
Diyan naman, Lolo.
Ah, Johnny. Okay. Kuya Johnny, rewind lang po konti pwede.
Opo.
So, ah, madilim na madilim po no, nung panahon na yun.
Opo, opo. Four.
Pero nakikita nyo parating yung oil tanker?
Opo.
Anong itsura?
Mataas po siya na barko. Ang naninag ko lang po, yung kulay pula na po, kulay pula po siya, sir. Pero malabo po, hindi ko talaga maninag. Pero na- nakakuan ko lang po siya na kulay, kulay pula dahil may naiwan pa rin po siyang bakas doon sa bangka namin, sir, eh, na pintura yung barko. Dahil dumikit po siya sa bangka namin.
Pero hindi nyo na naiwasan.
Nakatali po kami sa paya nun, sir. four twenty. Madilim pa po yan, hindi pa po kami umalis sa paya pag anong oras, sir.
Ah,
Wala rin pong ilaw dun sa bangka, no?
Meron po, ma'am. At umaandar na po yung makina namin nun, ma'am. Eh.
so, so sa tingin nyo ba dapat nakita nyo kayo, nakita nila kayo?
Gising na rin po kami. Hindi ko po sure, sir, dahil siyempre po, madilim po. Pero sa palagay ko po, sir, di ba po, ang barko may radar naman po yan. Nadidetect nila kung, may, kung mayroon ba o walang tatamaan sila sa daan, di ba po, sir?
An- ano ba yung kondisyon ng dagat nung panahon na yun? Kasi meron po kami nadidinig like kanina umaga po na po pwede pong hindi nila naramdaman na nabangga kayo. Depende sa kondisyon daw ng dagat.
Okay naman po. Kalmang-kalma naman po. Halos nasa one feet, zero feet na yung alon, sir.
So dapat ba pag nabangga nila kayo ay naramdaman nila?
Hindi ko rin po masabi, sir, dahil sa sobrang laki po siguro ng barko, sir, baka hindi po nila maramdaman dahil malaki po yung barko nila, sir, eh. Maliit lang po yung sa amin.
So posible hindi nila naramdaman.
Opo.
So para sa inyo po ba, aksidente po ba ito?
Opo, aksidente po talaga.
So yun ba yun?
Opo, sir, ganyan po ang kwan, kulay na naiwan, yung pinturang naiwan doon sa kwan. Bangka namin, opo.
So sir, um, we're sure na po na accident po to and we are, ilan percent po tayo sure na Pacific Anna po talaga yung nakabangga?
Uh, we will rely, initially, we will rely dun sa traffic monitoring na nakita naman natin. Uh, accurate naman yun at saka yung accounts ng ating mga kasama yung survivors natin. Eh, well, of course, uh, sa investigation, pagsasakta,
So can we,
No, nawawala.
tutugma-tugmay natin yan.
can we rule out, syempre, this, this happened, I know this happened off Pangasinan. Initially, we were talking about how close it was to the Scarborough Shoal. Can we rule out Chinese involvement?
Clarify mo yan natin. It's not close.
Oo, unang-una, hindi naman sa... Ang reference natin is galing sa port of origin nila, which is uh, Agno, Pangasinan.
Pangasinan.
So, hindi natin na dapat i-associate yan doon sa malayo, malayo kasi yan eh.
Malayo sa miles.
Doon sa uh, eh, Mabaho de Masinloc.
So we can rule out Chinese involvement.
Walang, uh, unang-una, yung sa flag of registry, wala naman doon involved na, na bansa na sinasabi natin. Doon pa lang kita natin eh. So the reason why ang sinulatan natin ay yung flag state kung saan siya registered.
Sir, paano maiwasan yung ganitong incident, sir, in the future? And anong advice kaya ng P C G sa mga fisherman natin? Kasi parang hindi nakita, aksidente. Siyempre, may, may, may remedy yan para hindi, hindi maulit yun.
Oh, yes, that is correct. Uh, actually, uh, meron naman tayong ugnayan, alam naman ng ating mga kasamahan na uh, gaya nga nag-usap na rin kami doon sa taas. And, and palagi natin nire-remind na, of course, uh, they, they need to be uh, vigilant as well. Uh, unang-una, siyempre, they look out din sila. Pero sabi nga, uh, base, base naman sa account ng ating kasamahan na kampante sila doon, and of course, uh, unang-una, uh, masama ang panahon, tapos uh, they're there uh, to do fishing ventures, uh, hindi hindi inaasahan eh. Pero of course, uh, well, uh, reminder natin sa ating mga kasamahan na all the time dapat meron din tayong designated na lookout. We call it lookout sa mariner's term. Na ibig sabihin, tayo magmamasid sa paligid para uh, on our toes tayo palagi. Kita natin yung nangyayari sa kapaligiran para maiwasan natin. Pero base sa account niya, eh, na, na, bigla na rin lang sila kasi nga very poor ang visibility at that time.
Sir. Hi po. Uh, Mads, ah, yes, sir. Mads Villar po from Net twenty-five. Sir, alam po ba ng mga mangingisda natin na nautical highway po yun? And uh, pwede po ba silang mangisda kapag ka nautical highway?
Uh, actually po, ang sa within E Z or open sea, so there is a freedom of navigation. So as far as sa mga fishermen po natin, eh, talagang uh, pwede silang mangisda for as long as uh, they will be more cautious and aware of the situation at be clear sa risk involved in the area. But on the part of the P C G, for as way forward, we can intensify our information drive to them, identifying those uh, nautical highway, especially itong mga international passage natin, to be extra cautious para hindi po sila ma-accident.
Opo. Pero before, sir, nagkakaroon po ba ng briefing yung Coast Guard uh, with the Fisherman's Group po para i-inform sila?
We've been doing that, uh, but right now we are going to be more intensifying sa campaign po namin sa kanila. Uh, more focus on this uh, uh, nautical highway, especially mga international crossing po natin.